Tatanungin mo ako kung masarap. Honestly, maalat.
Nagbanta si Sir Jack sa mga vlogger na nagsabing masarap ang pares ni Diwata.
Pag ito hindi masarap ah, talagang sasabihin ko. Lalo na gutom ako ngayon. Diba pag gutom ka, kahit hindi masarap, masarap.
Oo.
Ako na, hindi masarap, mas gutom ako.
<laughs>
Matako ko talaga pare.
Aniya hindi daw masarap ang pares ni Diwata sapagkat ang lasa nito ay walang lasa. Ang biro pa nga nito ay maalat daw ang lasa. At sinabi pa nga nito ni Sir Jack sa video na itapon niya na lang yung pares nito dahil hindi masarap. At sinabi din nito ni Sir Jack na wala siyang pakialam kung ano ang sasabihin nitong si Diwata sa mga sasabihin niya sa vlog niya.
Wala namang pesos. Magkasama ng soft drink.
Kadiri ba? Balagbag ka talaga? Wala, busog na kami. Uy, balik mo yan, uy.
Tatanungin mo ako kung masarap.
<laughs>
Honestly, maalat. Ano ko hiniwala ah?
Ay, balik mo yung bote, ah.
Ano ako yan? Ako mo na?
<laughs>
Ano ko masarap yan ah? Kuya ko yun. Kamukha ko si Diwata.
Yung bote, balik mo yan, ah.
Ano, ano, ako na to.
<laughs>
Ang gulo.